Good morning guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ito guys, ah, uh, kung humingi na naman tayo sa palengke ng ano, dahon. Dahon, pinagbalatan ito ng ano, pinagbalatan ng repolyo. Maganda ito sa ating mga alagang lovebird. Kasi dito sa amin, mahirap kasi dito ang ano ngayon, ang malunggay. Mahirap maghanap ng malunggay. Kasi halos lahat dito sementado. Kaya yun, ang ginagawa ko, humihingi lang ako sa palengke ng mga dahon-dahon, yung mga gulay na tuyo, mga repolyo, carrot, yung mga tuyo. Inihingi ko sa kanila yun. Tapos ito, ginagawa ko, hinihimay-himay ko para ipakain sa aking mga alagang lovebird. Ito guys, maganda kasi yung kahit paminsan-minsan nakakatikim yung ating mga alagang lovebird ng mga dahon para maganda sa kalusugan nila. Yan. Ito, tinitira ko lang yung matigas na to, ito matigas na part kasi ito yung mas maganda kasi nginangat-ngat nila yung malutong. Yung mga medyo malambot na katulad nito mga gilid, yan. Tinatanggal ko yan guys para
Meron pa ako dun.
at least ito malambot na kasi baka mamaya hindi nila kayang durugin. Pero ito, gagayatin pa natin ito ng pinong-pino.
Ito butas. Butas yung plastic.
Hmm. Yan, kahit hindi tayo gumastos guys, sa palengke, mga kaibigan natin, pwede natin hingian ng mga pinagbalatan, basta lagi lang kayo sa kanila bumili. Yan ah. Minsan nakakachamba rin tayo mga tuyong sili. Mas maganda rin yun, kahit tuyo na, pwede pa rin yun. So yun, tama na muna siguro ito sa ngayon guys. Ah, isang pakain, bukas na lang yung iba. Ito mga kalabird, marami pang natira oh. Bukas na lang yan. Ito ngayon. Ayan oh, kung mapapansin nyo, pinong-pino yan. Yan mo, dapat kasi talaga papipinuhin natin para mas manguya ng ating mga lovebird. Pwede rin namang maglagay din tayo sa kulungan ng mga lovebird ng buo. Ganito. So yan, medyo maingay dito kasi marami mga bata. Oh, ayan oh, naglalaro sa tabi ko. <laughs> Ayan. Ito, ganda ng, ganda ng ano natin ngayon, klima. Mainit, okay. Tara, pakainin na po natin sila. Nahugasan na natin. Bibigyan na natin sila ng ano, tig-isang scoop. So tara.
So yun guys, uh, pipiliin ko sana ng ano, pupuruhin gulay. Kaso gusto ko lagyan muna ng, lagyan ng konting seeds. Kaya paghahaluin ko na. Kasi mamaya maglilinis na maya maya, ah, tatapon din naman natin yung iba. Mix-mix lang natin to mga insan. Mix-mix lang natin to mga insan. Tornado. Oh! Yan. Mix-mix lang para ano. Yan, minix natin. Medyo medyo may lakad tayo kaya nagmamadali tayo kaya hindi na natin linis sa isa. Pero mamaya lilinisin mo natin to guys mamaya. Kaya pag pinakain natin to okay lang yan. Tara. Simulan natin magpakain. Tara. Na-mix-mix na natin yan mga insan. Tornado mix yan. Sige. Tara, samahan nyo. Yan mga insan. Ubos na yung ating minekos-mekos na lab na bird seed at saka gulay na tinadtad na repolyo. Ayan, uh, tingnan natin kung gaano sila kasarap kumain ng ating minekos-mekos na gulay. Oh. Diba guys, sarap na sarap sila doon sa minekos-mekos natin na ano. Sa minekos-mekos natin na gulay. Rapsa yan, rapsa na rapsa sila dyan, mga rapsa na rapsa sila, oh. Yung iba medyo nahiya pa, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Rapsa yan, tuwan-tuwa sila dyan eh. Ito yung mga nasa taas, hindi pa nababa eh. Maya-maya bababa yan. Oh, kain na kayo. Kainin nyo na yung ating minekos-mekos na gulay. Mamaya na kayo mag laro-laro dyan. Kain na muna kayo para makapag-almusal na kayo. Mamaya, tatanggalin din natin yan mamaya kasi yan kasing gulay, napapanis yan. Pero hindi naman ganun kabilis. Siguro mga anong oras ba ngayon? Mga ten. Mga mamaya, mga siguro mga alas dos. Pwede natin alisin yan para mapalitan natin. Sa susunod na video natin guys, uh, magpupurga tayo. Meron akong dahon na ipapakilala sa iyo magandang pamurga. Pwedeng pamurga natin sa ating mga alagang lovebirds. Kung paano ang proseso, papakita ko sa inyo. Okay, kain na kayo. Pagkatapos yung kumain, ay magpahinga na. Ayun o. Harap sa narap sila, oh, yun oh. Mm, alam na binibidyo siya, eh. Tumakbo siya, oh. Di ba? Rapsa raw yan, rapsa raw yung gulay. Oh.
At yun guys, maraming salamat po sa pagsama nyo ngayong araw sa akin dito sa aking munting ibunan. Ingat tayo palagi guys. God bless.